Ako na, ako na. Oo, maiwan ko na kayo.
Hi. Marga, may kailangan akong sabihin sa'yo.
Oh, ako din may kailangan akong aminin sa'yo eh.
Tungkol ba ito sa amnesia mo?
Oo, pero pangako, huwag ka magagalit ah.
Pangako. Pero kasi yan, totoo dyan, Marga. Alam ko. Alam kong wala ka talagang amnesia. At nung nalaman ko, sinubukan kong gumanti sa'yo. Sorry, ha?
Ah, Gino, kasi ah, alam ko rin na alam mo eh. Pero nagkunwari lang ako na wala akong alam, pero alam ko.
Ano?
Naalala mo yung pinalagaan ko sa'yo si Wiwi?
Siyempre naman natatandaan ko si Wiwi. Eh, nasa akin pa nga rin yung amoy niya eh.
Hindi ko naman talaga siya pet. Hiniram ko lang siya para pahirapan ka. Para makaganti rin ako sa pagganti mo.
Ano?
Akala ko ba hindi ka magagalit?
Hindi nga.
Eh, actually, nagawa ko lang naman yun para subukan ka. Gusto ko lang malaman kung gaano mo ko kamahal. At nakapasa ka. Napatunayan mo na mahal mo nga ako. At malinis ang intension mo sa akin.
Talaga? Ibig sabihin, tayo na ulit?
Never naman tayo nag-break eh.
Marga.